Sa mundong puno ng teknolohiya, may mga tribo pa ring nabubuhay na parang naiwan sa sinaunang panahon, misteryoso, kakaiba, at minsan nakakatakot. Kilalanin natin ang pakes pinakahindi kapanipaniwala na tribo sa buong mundo, ang Sentinelese, ang pinaka-isolated na tribo sa mundo. Naninirahan sila sa North Sentinel Island, lugar na bawal lapitan. Kapag may barko o tao na lalapit, sinusugod agad ng pana at sibat. Libo-libong taon na silang hiwalay sa mundo at hanggang ngayon walang nakakaalam ng kanilang wika o kultura. Sa Papua New Guinea, may tribong nakatira fifty to one hundred feet sa itaas ng puno. Ito ang Korowai. Ginagawa nila ito para iwasan ang masasamang espiritu at mababangis na hayop. Ang kanilang mga bahay ay gawa sa kahoy at rattan at matibay na nakatayo sa mapanganib na taas. Kilala ang mga kababaihang Mursi sa kanilang malalaking lip plates. Para sa kanila, mas malaki ang plate, mas maganda at mas matapang ang babae. Ito ay tradisyong ipinapasa mula sa kanilang ninuno at simbolo ng respeto at lakas. Ang Himba tribe ay kilala sa pulang kulay ng kanilang balat. Ginagamit nila ang otjize paste, halo ng pulang lupa, mantika at herbs, panlaban sa araw at masasamang espiritu. Pati buhok nila ay binabalot sa pulang paste. Siya ay simbolo ng edad, estado at pagkakakilanlan. Isa sa pinakakontrobersyal na tribo sa India, ang Aghori. Naniniwala sila na ang pagharap sa takot, dumi at kamatayan ay nagbibigay ng spiritual enlightenment. Madalas silang nagriritual malapit sa cremation grounds. Sa kanila, wala raw marumi. Lahat ay may espiritual na kahulugan, mapayapa man o nakakatakot, makulay man o misteryoso. Ang bawat tribo ay may sariling kwento. Alin sa limang tribong ito ang pinakanakabighani sa'yo? I-comment mo sa baba.